Sali na po!
Sali na po!
Ikalawang linggo na po ng muling pagkabuhay, Divine Mercy Sunday, at ang ating mga obispo, ang CBCP, tayo kinokonsagra. We are consecrated today on the Divine Mercy of the Lord. Ano napakahalaga sa Divine Mercy na ito ng awa ni Jesus? Una, si kay Tomas. Kasi si Tomas ayaw maniwala. Ang problema ng hindi naniniwala kay Jesus na muling nabuhay, you will perish. The Father loved the world so much, He sent His Son so that those who believe in Him may not perish, but may have eternal life. Ayon, sa unang pagbasa, nasabi na ni Juan na nakita na niya ang langit. Nakita na niya ano ang nasa langit. Kasi nakatagpo na niya si Jesus dito pa lang sa buhay na to. Ano ba ibig sabihin ng isang taong tagalangit? Ngayon, huwag nating sabihin tag-init. Mas mahalaga tayo, tagalangit. Papunta ba tayo doon?